Good morning at welcome sa FeedPro T V. Sa mga nakaraang episode, ating pong natunghayan ang iba't ibang uri ng pag-alaga ng baboy gamit ang Feedpro Hog Feeds. Ngayong umaga, narito po tayo sa probinsya ng Zambales upang ibahagi ang pagpapatotoo ni Sir Juan Kutog at ni Sir Roger Nanyola na naging matagumpay sa pag-aalaga ng baboy gamit ang Feedpro Hog Feeds.
Tulad na sabi ko, ako ay isang seafarer at naisip ko ang pagbababoyan o ang itong piggery ay talagang hilig ko mula noon pa. Napabilib ako ng Feedpro sa kanilang babuyang walang amoy. Kaya itong taon na to, sinubukan ko itong pagbababoy at in-apply ko itong babuyang walang amoy na maganda para rito sa lugar namin. At uh, maengganyo rin yung mga kasama ko rito o yung mga malalapit naming mga nag-aalaga ng baboy na pwede itong gayahin din nila. At uh, mulat sapul naman nung aking itatayo ito, eh Feedpro na talaga yung aking hinahanap. Although na maraming mga klase ng feeds na nag-aalok sa akin, eh Feedpro naman talaga ang aking nakagustuhan. Pinanood ko lang ng husto yung naka-download na video at tinignan kong maigi dahil dun sa video na yon, nakikita ko yung mga pwede kong gamitin dito sa area ko na hindi ko na kailangan bilhin. So nagsimula ako sa sampu, after three weeks, nagkaroon ako uli ng panibagong sampu. Doon nagsimula yung aking uh, pag-aalaga. Doon sa pag-aalaga kong yun, uh, naengganyo o may nag-alok sa akin na subukan mong magkaroon ng inahin. So doon sa aking mga patining na inalagaan sa sampu, namili na ako ng gagawing inahin. So nagsimula ako ng tatlong inahin at uh, naging apat na siya ngayon. Nakapag-simula uh, na rin ako ng sarili kong biik na siya na ngayon ang nakakulong dyan sa loob ng aking kulungan. Malaki ang diferensya ng hindi Feedpro. Kasi kahit sa kalsada pa lang, pag dumaan ang sasakyan mo, maaamoy mo na kagad yung amoy ng kanilang pinakain sa feeds nila eh. So, hindi kagaya rito, magugulat ka sa bahay ng tao ko, halos napagitnaan sila ng kulungan ng baboy. Dito maghapon, andito ako sa loob ng farm, talagang nag-i-enjoy ako. Kasi yung oras ko rito, marami akong nagagawa. Pangalawa, nababantayan ko yung mga alaga.
Maraming nagpunta rito, kahit na nga yung mga bisita ko, pagpasok na pagpasok pa lang nila, wala silang nakikitang baboy. So parang ang nakikita lang nila, normal lang na paligid. Pero nung magpasok nila, ang dami palang baboy. Tataka sila, wala silang amoy. So sabi ko naman, design yan sa babuyang walang amoy. Dahil unang-una, marami magrereklamo eh. Subok na eh. Pangalawa, nakikita ko naman, ah, malayo ang diferensya ng baboy na pinalaki sa Feedpro. Kasi yung sangkap ng pagkain, talagang maganda. Sa mga kagaya kong ah, mahilig sa pag-alaga ng baboy, nasubukan ko ang Feedpro na maganda para sa alaga, lalong-lalo na sa babuyang walang amoy. Pati sa kita ng inyong magiging alaga, bibigyan talaga kayo ng magandang timbang. Kaya kung sa mga kagaya kong gustong mag-alaga ng baboy, mag-Feedpro na kayo.
Nag-attend ako ng isang seminar sa ano, sa Parañaque. Tapos nagsalita yung representative ng Feedpro. Present nga nila dun yung sinasabing babuyang walang amoy, na nung una hindi nga ako naniniwala. Pero dun sa presentation nila, maganda nga yung ano, parang totoong-totoo yung sinasabi nila. Then nung umuwi ako ng Zambales, nag-check ako kung merong nagtitinda ng Feedpro dito sa Zambales. Nung panahon na yun, wala naman. Then nag-apply akong mag-dealer sa Feedpro. Pumayag naman sila, pero merong isang kondisyon na kailangan magpapatayo ako ng piggery para maging demo farm siya. Kaya yun, doon nagsimula yung pag-aalaga ko ng baboy. Maganda ang naging experience ko na nag-alaga ako ng mga three or four years siguro. Ang average weight ng inaalagaan ko umaabot ng mga eighty-two kilos in about one hundred days. Tapos yun nga, napatunayan ko na maganda yung pagkain ng baboy na Feedpro kasi unang-una, hindi nga mabaho dun sa kapaligiran. Pangalawa, masarap ang lasa ng karne nila, hindi malansa, parang lasang native siya. Maraming nag-aalok sa akin ng mga ibang feeds eh. Kasi alam mo naman, pag nagtinda ka ng feeds, di ba, lahat ng brand yan, pupuntahan ka. Pero ang tanong ko lang sa kanila, natural ba yung feeds ninyo? May antibiotic ba yan? Pag sinabi nilang meron, tapos na usapan namin. Talagang loyalista ako ng Feedpro.
Kahit makita niyo yung tindahan ko, walang ibang laman yung Feedpro lang. Mas maganda ang nasa P I G S kasi mas masigla ang mga baboy kumpara mo nasa traditional na sementado yung sahig. Kasi sa ipa, nagagawa nila yung talagang nature nila na naghuhukay sila, nakakapaglaro sila talaga ng todo-todo doon. Tapos mas maganda ang katawan ng baboy, mas maskulado kasi sila, matitigas ang katawan kumpara sa, sa semento ang sahig. Ngayon kasi medyo humihirap na talaga ang ipa kasi marami na rin gumagamit. Hindi lang sa pag-aalaga ng baboy. Kaya practical na rin na yung bagong sistema ng Feedpro na sementado. Palagay ko doon na rin babalik ulit yan eh. Mas maganda ang fermented feeds kasi mas matipid siya. Unang-una, yung Feedpro, na yun lang naman ang feeds na pwede mong i-ferment. Yung ibang brand kasi hindi pwede pag, uh, binabad mo sa tubig, mga two hours lang, maasim na siya, hindi na kinakain ng baboy. Ang fermented kasi, kukonti ang natatapon. Kasi pag natapos silang kumain, didila-dilaan pa, pa ulit nila yon, kaya talagang halos wala nang tapon. Tapos yung panga, may yung Feedpro kasi meron silang mga probiotics, kaya na, na-activate yan pag nabababad sila. Kaya yun, nagiging mas maganda ang epekto, pati sa ano nila, sa bituka nila, mas maganda ang epekto. Mas madaling lumaki kasi may probiotics nga yung ano, parang Yakult na gano'n, na nakakatulong sa digestion ng mga baboy. Sana yung mga nag-aalaga ng baboy, gumamit kayo ng Feedpro kasi patunayan nyo ang pagkakaiba sa ibang brand ng feeds. Sa unang-una, parang sabihin natin environment friendly ang Feedpro kasi yung feeds natin wala siyang mga antibiotics, wala ring mga growth hormones na mga chemicals. Ang ginagamit nilang growth enhancer, plant-based. Kaya mas masarap ang karn-, lasa ng karne, tapos, uh, mas mabilis siyang lumaki, saka mas malusog, mas kulado ang mga baboy kasi nakakapaglaro sila ng husto dun sa kulungan na ipaang sahig.
Isa na namang kwento ng tagumpay ang ating naibahagi sa araw na ito. Kung kayo po ay katulad ni na Sir Roger at Sir Juan na interesadong sumubok sa pagninegosyong piggery business gamit ang Feedpro Hog Feeds, maaari nyo po kaming kontakin o tawagan sa mga numero na nakikita ninyo sa inyong T V screen. Muli, ako po si Henry Rumbawa, Technical Sales Officer ng Pro Natural Feeds Corporation na nagsasabi para sa matagumpay na negosyo ng pagbababuyan, gumamit ka ng Feedpro.